Hey guys! Andito na ang mga free na galing Suysing. Ang dami, no? Ayan po. Ang dami po niyan. O, ilagay mo na sa, sa, ano, sa plastic yung mga iiakit sa taas. Nasaan na yung bag?
Akin yung Hana.
Akin na yung bag na ilalagay sa taas. Ayan, ito yung ilalagay natin sa taas.
Kumain ka lang.
Para dun sa taas na ano, di ba? Hmm. Pagkain. Mga free lang po yan galing Suysing. Ito, isama to?
Ano?
Ano to eh? Pang ano yan eh?
Yung mama to?
Pang sabit.
Akin yung yum yum.
O yung tubig, bibenta to tubig.
Akin to eh. Mali.
Absolute.
Mali to eh.
Ano to? Ano to?
Akin to yum yum.
I-ano mo nga kayo inumin ko mamaya ito. Ayan, ang dami po. Galing Suysing.
Ayan, oh. Ito yung bagay na bagay kay tita.
Yan, ayaw, ayaw ko ng soft drinks. Yan. Ang daming free.
Gusto ko naman lang kasi.
May extra yung aso, si Ayla. Yung Clorox, dito lang yan kay mama mo, no?
Okay.
Hmm. Ito po.
Akin din po tong mini water bata pa.
Basta yung mga pagkain, iakit sa taas.
Akin tong white.
Kainin mo.
Kakainin ko yung white.
Ay, ang dami yung pring ano, mga barbecue. Kaya palang dami nyo doon sa taas.
Kakainin ko yung... Kakainin ko pala tita yung white.
Nasaan na yung tinago ko to kasi si Ayla eh. Nag-ano si Ayla.
Akin to. Akin din to. Akin yung, ito ah.
Hmm, ginisa mix. So, gagamitin na ito.
Vitamilk.
Pang, uh, ito, tingnan nyo.
Ito yung akin to.
Nakikita nyo po ang dami.
Akin to. Yung makukuha nila to. Balak sila.
Iano mo? Yung mga sabon, iwan dito sa kwarto.
Bakit sabi daw?
Oo, sabi ni mama mo.
Yung mga shampoo kukunin natin eh.
Ha?
Yung mga sabon at shampoo.
Ano?
Kukunin natin.
Dito sa kwarto ni mama mo lang yan.
Kaya nga, kukunin.
Oo. Dito nga lang iwanan.
Ano? Ayun. Ay, na may lagyanan si mama dun.
Saan?
Yun, ano, eh, wala na puno na yun.
Ito?
Yung,
Ilagay mo dito sa plastic.
yung mga shampoo.
Okay na. Napkin.
Shampoo. Akin yung mga shampoo ta. Shampoo.
Ito, marami. Hmm. Free.
Shampoo. Ito, oh.
Sabon, shampoo, ano, Colgate, ano pa yan?
Ito, oh.
Toothpaste. Marami. Ano to eh. Ibigay mo ito kay Kuya Justin mo. Baka gusto to ni Kuya Justin mo.
Yung mga head and shoulder yata eh.
Parang matigas na.
Ito, sa lumpas.
Ibigay mo yan kay mama.
Ito aking conditioner.
Ito, ito, ano mo na yan. Maraming shampoo free. Ano to? Sa, ano to ah? Sa washing.
Ah, like, ano lang po yan?
Ito pride. Iwan mo kay mama mo yung mga sabon. Ano ba to? Ano to? Chocolate? Alam, magwalis ka dito. Wala nang pagkain, di ba? Wala na, di ba? Ayun, gatas. Dito mo yung gatas. Yung kape, dito mo.
Akin pong kape.
Hmm. Sa'yo yan? Hindi sa'yo. Diyan mo lang.
Hindi dyan na lang.
Ilagay mo na. Ha?
Okay, ako nang kuha dun sa taas.
Liligpitin na lang natin doon.
Hmm. Maligo muna tayo na.
Oo. Oh, ano yung mga.
Kumuha ka ng walis. Iano mo sa lalagyanan ni mama mo.
Ito.
Ano yan? Toothpaste? Ano daw? Diyan mo lang yan. Ay, akin na. Kayo mag, ay, di. Maglaba ako mamaya eh.
Colgate sa atin, oh.
May Colgate pa doon. Kami. Basta ilagay mo lang dyan yung mga nandito, mga shampoo, mga sabon, kay mama mo yan ay iwan. Basta yung pagkain, yakat sa taas. Yung nang ibebenta, ibaba mo. Yung gatas, ilagay mo dito ang gatas. Ayan oh.
Hmm.
Okay na.
Ang unti nga lang, mas maunti ito kaysa dun nakaraan.
Saan pa? Bakit marami na nakaraan?
Parang,
Hmm. Wala na. Nasaan ang pang ano mo? Nasaan na yung bag mo? Ito pa yung regalo, oh. Galing pa to sa Suysing. Ay, ang ganda nito, oh.
yan, pang ano.
Pag nag-travel-travel, ilalagay natin yung mga shampoo, mga sabon, napkin.
Ito, oh, may sticker.
Ano, diyan mo lang kay mama mo yan.
Akin to. Hindi naman siya nag-sticker.
Ayan, tissue, napkin, wipes. Hmm, daming free. Ito ang legit. Basta pag namili ka sa Suysing na ikaw, ah, ano ka, ah, customer ka nila, every year, makaka-receive ka ng maraming free powder. Dito natin ilagay. Ayan.
Akin to.
Eh, dito yan eh. Ano ba yan?
Hmm.
Hindi, kainin mo na yan. Basta lahat ng sabon dito. Ayan, shampoo, sabon.
Yung candy sa, yung madami.
Andyan. Andyan. Mm.
Yung maramihan, wala.
Andyan, ilagay ko dyan. Tapos Clorox, may iba naman ang brand. Winrox naman ang pangalan niya.
<laughs>
Dito natin ilagay. Sarado naman to, di ba? Sarado yung pinto dun sa taas eh. Kaya hindi makapasok ata si ano. Nasaan ba si Aida?
Baba.
Ay, oo, nasa baba. Dito mo nilagay yung shampoo.
Dito na. Para mabilis lang.
Ano to?
Hmm.
Papaya. Ito para sa C R.
Ang ganda nito.
Dito pa. Dito yan. <coughs> Ano ba yun?
Hmm, nagtumba.
Dito mo lang yan para, para kay mama mo. Dito na sa inyo yan. Ang daming free. Hmm, mga sabon lang. Tapos yung, yung pambita sa tindahan, ibigay mo kay papa mo. Tapos yun o, yung ano.
Hindi sila. Hmm.
Dito, dyan lang yan. Dito lang yan.
Yung mga sinabi ni Mama na dyan sa kanila.
Nasaan na? Wala na? Yan, ang dami. Okay na?
<coughs>
Sarado ko na? O, yun pa, yun pa. Sa'yo yun?
Ay.
Mm. Wala na doon sa ano, gilid.
Wala na, dito lang naman lahat nilagay.
Maligo na tayo. Ayusin mo na. Ibaba mo ito kay papa mo bago ka maligo. Para wala nang pawis-pawis. Oh.
Ikaw muna daw tama na walis.
Oo, ako na magwalis. Kainin ko na itong ano para diretso. Yun lang. Mm. Ang dami oh. Mm, bigat. Ito yung para sa taas.
Ay, dito na.
Ay, ang bigat. Ang dami free. Ang tingnan mo.
Ang matcha.
Akin na to.
Hindi ko gusto.
Ang sarap to.
Mas gusto ko yung brown. Ewan ko bakit naubos. Agad. Isa lang naman nakain ko.
Ano to? Ang gano'n ba? Ano ito?
Hindi akin.
Ang gaganto ka?
Mm, pero wala akong glue para sa mga nails. Ang dami dyan ta, doon, doon sa ilalim yan.
Ba't wala kang pantikit?
Ewan ko nga eh. Ta, dyan tingnan mo.
Mahirap na to. Ayoko. Mahirap to ano? Hindi ko kailangan yan. Ito trabaho ko.
<laughs>
Yan lang guys. Mm.
Pero natikim.
Bye-bye.